Spring or beach? Saan ka? Beach tayo.
Beach, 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 beach.
Beach tayo, beach.
Saan? Hindi kilala.
Uy!
Kita mo na kita mo na.
Hindi kilala.
Bangkay mo!
Si Mona na taranta.
Madrid, Madrid, sabi mo na.
<laughs>
Madrid.
Uy ka! Nagalaba.
Ah, dito pala. Kaya dito yung outpost ni Michael.
Oo.
Ay, dito tayo. Wow, ang design
Wow!
Pinakagilid ka, Mike.
dito. Alam mo sunset.
Kaya wala masyadong lubak. Pero lubak pa din.
Dito, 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 dito.
Para sa sarap Ah, sarap-sarap talaga ng dagat
Yan, dito, dito, dito. Yan. Yan.
Dito, dito.
dyan mo ba?
Ay!
Yun, no, dagat mo, no? Kita mo yun mo, no? Mon, tinan mo, mga grabe talaga tigas ng mga taga mo,
Ah, sarap magpalipad yan,
Sobrahan niya
no?
bro.
ka-open Simon. May mga shark good sa ilalim. Simple hindi ka makakuha butanding dyan, Mike.
Hindi mo mamagkagat.
Hilaan ka ng shark niya, Mike.
Oh!
Tingnan lang, patigasan kayo.
Di magpapamagkagat doon, oh?
Sabi ni John John. Ako, Mike.
Di magpapagat doon.
Tapos, pasok tayo dyan.
Oy!
Ano ko, ganda lagi na ito.
Oh, ano yan, Mike?
Ang ganda-ganda naman dito dito.
Yung palayan niya ng damo. Oo, hayop.
Ala, ala, may bikers.
Palayan ng damo daw, hayop talaga.
Ay! Ha? Ha?
Dito tayo na. Diretso? O, liko.
Iko.
Oh, mama,
Liko mo yan, liko.
Kung ginaritso, mabaril na si Bantay.
Hindi, ano yan, opisina yan.
Ay.
D P W H yan.
dito, dito.
Yan, ito man si Bay.
Dito, dito. Dito, dito.
Yeah, papunta na tayo ng open sea.
Ay.
Ay, hi daw.
Uy, Mike daw. Mike daw, Mike. Mike. Puta, may kilala ko yun, men. Oh, ito, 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 customer ko yun, oh.
Ganyan eh.
<laughs> Putang ina.
Magkano, ilang gramo ginakuha nun sa'yo?
<laughs>
Gago. Ayan o, London Beach. Ano yun?
Lorenzo.
Lorenzo Beach. Liko. Dito.
Dito.
Free entrance yan dito, Mike.
Ah, spring.
Spring or beach? Saan ka? Beach tayo.
Beach, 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 beach.
Beach tayo, beach.
Saan? Hindi kilala.
Uy!
Kita mo na, kita mo na.
Hindi kilala.
Bangkay mo!
Wait.
Sige!
Si Mona na taranta.
Madrid, Madrid, sabi mo na.
Huwag kayo maingay!
Madrid.
<laughs> Busi talaga ba?
Ay, muna, baka Lorenzo rin yung spring na ginatukoy nila, no? Eh.
Goro.
Spring man dito sa kanan.
Hala, nanang bola.
Yung spring doon.
Andito sila J J B.
Yung mar.
Mike, diretso may magdaan.
Ayun kan.
Ay, pag-agi. <laughs>
Ah, dito siguro ma Mar, no?
Ha?
Yung spring.
Oo, dyan sa baba.
Punta natin yan bukas.
Pero pwede mo yan liguan.
Pwede yan, mapuntahan eh.
I love Lorenzo.
Kasama ba natin si Mary nagpunta dito, no?
Bakit Lorenzo, be?
Wala, wala yun.
Si San Lorenzo.
Ha?
Hindi, Lorenzo yung pangalan ng area nga.
Naman yung dagat.
Ha?
Pangalan ng area dito, Lorenzo.
Ah, Kristiyano ito dito?
Wala, Christian gani. San Lorenzo siguro, men.
Ano ba, kumbaga, Bagwa ba, mga ganyan good.
Hindi kaya gani.
Mga apelyido siguro yan.
Itong lugar na ito talaga may-ari, Lorenzo, ang pang-apelyido.
Tapos ang pangalan ng area, Lorenzo talaga.
Oo.
Mag-anak ni ano, be? Maricar. Lorenzo.
Yung mga Kristiyano, mga tao dito eh.
Oo, Christian.
Sige. Tanong mo din yung aso kung nagkakain siya ng baboy.
Meow.
Ha?